Sa sobrang sarap nga ay mapapakain mo kahit mga bata nitong ating recipe today. Magandang araw! Gagawa tayo ng napakasarap at trending na trending na Biko Leche Flan. Kita nyo naman, sarap na sarap na naman itong aking mga tagakain. Kaya tara, simulan na natin. Gagamit tayo rito ng isang kilong malagkit na bigas. Ito po ay huhugasan lang natin. Kahit ilang beses nyo naman hugasan ay okay na okay lang yan. And then after nga nating mahugasan ito ay maglalagay tayo ng dalawang tasa ng malinis na tubig at isang tasa ng gata. Pwede po yan yung pangalawang piga ang ating gamitin. Maglalagay rin tayo ng dalawang piraso ng dahon ng pandan. At pagkatapos niyan ay lulutuin lang po natin ito. Parang nagsasaing lang tayo ng bigas. Pero ang gagawin nating pagkakaluto ay medyo mahilaw-hilaw pa. Yung parang may matigas pa po dun sa loob ng malagkit na bigas. And then after that, wagwagin lang natin or sandukin natin para magkahiwa-hiwalay. At dito sa ating malinis na kawali ay maglalagay lang tayo ng two cups ng coconut cream or yung kakanggata. Isang lata ng three hundred eighty grams ube condensed milk para hindi na po tayo maglagay ng food color. Isang kurot na asin at ito ay hahaluin lang natin at lulutuin natin hanggang sa ito ay kumukulo. At pag kumukulo na po, hayaan pa po natin kumulo yan ng mga five minutes pa bago natin ngayon ilagay itong ating sinaing na malagkit. Dito ay mapapalaban na ang ating mga braso dahil hahaluin po natin to ng hahaluin. Wala pong tigil. Mga twenty minutes lang po, hindi po natin kailangan ng mahabang oras ng haluan dahil ito po ay lulutuin pa natin uli mamaya. So kumpara po sa biko, mas less po yung oras ng pagluluto kapag ganito yung ating gagawin sa ating kakanin. Pag okay na, i-off na natin ang apoy at itong ating tray ay lalagyan lang natin yan ng konting coconut oil at ibabrush lang natin dito. Lalagyan rin natin pati yung side para hindi masyadong manikit yung ating lulutuin mamaya. And then after that, pag okay na, ilagay na natin itong ating mga biko. So pwede po kayong gumamit ng kahit anong baking tray, kung ano man po yung available dyan sa inyo. And then after that, ay ipa-flatten lang natin. Kailangan po ay siksikin natin mabuti. Pero kailangan po ay hindi sobrang puno dahil meron pa tayong ilalagay dito na talaga namang magpapasarap ng todo dito sa ating kakanin. Apat na egg yolk at ito nga po ay nilagay ko lang sa isang bowl. Ngayon ay ibibit natin itong ating itlog. Maglalagay tayo ng isang lata ng condensed milk. Maglalagay rin tayo ng isang lata ng evaporated milk at maglalagay tayo ng konting lemon zest or kalamansi. So kung wala pong kalamansi or lemon, pwede kayong maglagay ng konting vanilla para matanggal yung lansa nitong ating itlog. At naglagay rin ako ng dalawang kutsara ng harina. I-mix lang nating mabuti. And then after that, salain natin para maging pino yung texture nito.
Bali, dalawang beses ko nga palang sinala itong ating mixture and then after that ay ibubuhos lang natin to dito sa ibabaw nitong ating biko. At habang ito nga po ay ginagawa ko, napainit ko na po yung oven dahil isasalang natin to sa oven ng thirty-five to forty minutes, two hundred to two hundred twenty degree ang init. Pero syempre, nakadepende pa rin yan sa gamit natin na oven. Then, papalamigin lang natin yan bago natin iserve. At magtimpla ka na ng kape kasi ready na itong ating napakasarap na kakanin. Na kung nagustuhan mo ay huwag mong kalimutang i-like and follow ang page at i-share mo na din ang video.